Aray. Kung magkakajowa ka ng trans, sakali, Pablo, okay lang sa family mo, okay lang sa parents mo. Di ba sila nagagalit? As na good luck players, good luck. Tanggap naman dati, oo. Ang layo mo, Nueva Ecija.
Uy, uy, sana all.
Hindi pa ako nakakapunta ng Nueva Ecija.
Uy, uy, sana all.
May mga ano ba dyan? May mga beach? May mga dagat ba dyan? Doon ako happy. Oo, ang importante kung saan ka happy, kung saan ka nagpapasaya. Diba?
Tama yun!
Correct. Oo.
Tama yun!
Daming Falls River, oh. Sumapunta dyan. Six inch ang haba, okay lang, Dora. Ano ba yan? Gulay ba yan? <laughs> Gulay ba yan? Maraming mahabang gulay. Upo, talong, sitaw. Congratulations, Player five D, Paul! At kay Bonggi, congratulations sa ating top player. Add mo ko, Dora. Sige, sige, add kita, ha? Huwag kang magugulat, ha? Kung ano yung, kung anong tunay kong mukha, ah. <laughs> Last round, players. Good luck. Last round. Dara, cute mo sa dress mo. Maraming salamat. Uy, grabe. Good luck po sa inyo lahat. Ni Nicolo ko, maraming salamat. Last round ko na to at babalik po ako, player, sa three thirty para sa aking last step. Anong year ka na sa college? And gusto ko humor mo. <gasps> Alo! Gusto mo pala ng komedyante. Sana pumunta ka na lang comedy bar. <laughs> Eme. Kailan kaya ako mapapasama sa top three? Ngayon na, Almat. Ngayon. Third year na ako. Anong course mo? Nursing? Na-late lang kasi galing U S. Ala, nag-work. Gano'n ka katagal sa U S, Pablo? At kailan ka, at kailan ka dumating sa Pilipinas? Parang may tali. May tali yung gilid, players. May tali. May tali nakakonektado pa ganyan, no? <laughs> Ganyan ang tali niya kay mahaba. Kasi baka pumiglas eh. Two years sa ate ko. Yung ate mo nasa ano, U S. Nakaka, nakakaangat na talaga sa buhay. Kailan ka dumating sa Pilipinas? This year lang. Good luck.